Hello guys! Sa sobrang kaartihan ko, tignan nyo, nawala ang aking ulam. Ayan, binigay kasi sa akin ng kapitbahay ko yung pagkain. So, okay, syempre, sa kaartihan ko nga, gusto ko pipicture muna, pictorial. Eh, mas nauna pa ang pusa. Tingnan nyo itong pusang to, nakain niya yung leaf. Oh, yummy yummy oh. Nakakuha na niya. Imbis na ako dapat ang kakain, mas nauna na siyang kumain sa akin. Pero okay lang. Siguro gutom na gutom na siya. Yun nga lang, ako takam na takam. But, tinabi ko pa naman siya para kainin ko mamayang hapon. Sabi ko di na magluto.
Ulo ko pusa.
Kaya ito na nga, mm, itong isang pusang to, oh. Bali, dalawang piraso yun eh. Yun na nga, kinain na nga. Yung isa pa. Pero okay lang. Ay, ito, babalik na naman ako dito sa aking ano, place. Mm, sa sobrang kaartihan, tignan nyo, ang napapala. Oh, imbis sa pictorial na walang ulam. Shoutout kay Luis, maraming salamat talaga sa food. Super sarap siya. Yun nga lang, hindi ko natikman. Pero alam ko na masarap siya eh. Ah, kaya lang, ito na. Mga guys, thank you very much sa panonood.